Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Viral ang video ng pagtatalo ng isang transgender woman at lalaki may-ari ng kanyang tinutuluyang hostel sa Albay. Ang tinuturong dahilan ng paggamit ng transgender ng women's restroom. Saksi si Chris Novello ng G M A Regional T V, Balitang Bicolandia.
No, don't call me sir.
Ito ang mainit na pagtatalo sa pagitan ng transgender woman na si Jules Balay sa lalaking may-ari ng tinuloy nitong hostel sa Legazpi City, Albay noong nakaraang weekend. Kwento ni Jules, pa-check out na sana siya na magalit umano ang lalaki sa video dahil gagamit siya ng restroom ng mga babae.
Yung paglabas ko po ng C R, then suddenly, doon ko na po nakita yung isang lalaki na uh, very enraged and um, sinisigawan po ako. Um, the owner was really shouting at me, saying na I'm not a true woman, uh, na uh, my birth, uh, my sex at birth is male, so it does not give me the right to use.
Dumating daw ang asawa ng lalaki para umawat at pilit umano siyang pinahihinto sa pagkuha ng video. Sinubukan ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia na kunan ng pahayag ang may-ari ng hostel pero wala pa itong sagot sa aming mga mensahe. Base sa Anti-SOGIE Discrimination Ordinance ng Albay, may kukonsiderang diskriminasyon ang pagbabawal o paglimita sa paggamit ng kahit anong public accommodation base sa sexual orientation o gender identity ng isang individual. Sa text message na ipinadala ni Albay Governor Grex Lagman na siyang sumulat ng Anti-SOGIE Discrimination Ordinance, sinabi niyang mas paigtingin nila ang implementasyon ng ordinansa. Nakatakda rin daw itong talakayin ang ordinansa sa liderato ng pulisya sa lalawigan. Sabi ni Jules, bukas na siya makipag-areglo pero umaasa raw siyang mas mapalawak pang pag-unawa ng publiko sa kanilang karapatan. Para sa G M A Integrated News, ako si Chris Novello ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia, ang inyong saksi.
Mahigit isang daang Chinese nationals na kabilang sa mga POGO worker mula Bamban, Tarlac ang na-deport na kanina. At sa gitna ng mga tanong tungkol sa pagkakakilanlan ni Bamban Mayor Alice Guo, binalikan ng G M A Integrated News ang kanyang pagkatakbo sa eleksyon noong twenty twenty-two kung saan nabanggit niya ang kanyang ama sa isang talumpati. Saksi si Ian Cruz.
Naka-plastic handcuff ang one hundred sixty-six Chinese nationals nang tuluyang i-deport papuntang Shanghai, China. Ikatlong batch ito ng mga POGO worker mula Bamban, Tarlac na sinalakay noong Marso at napag-alamang may kinalaman sa human trafficking, serious illegal detention at pagkakasangkot sa iba't ibang scam. Limampung Bamban POGO workers na lang ang naiiwan.
Though they were arrested inside a POGO hub in Bamban, but uh, mostly ang ginagawa kasi nila is scamming.
Diretso kulungan ang mga idineport sa China at maharap sa mga kaso gaya ng internet fraud.
Dito, nakita nyo naman, naka ano sila, naka air condition unit, Maayos yung pakain sa kanila dahil ang trato natin sa kanila biktima. Pero pagdating po doon, pag-apak na pag-apak ng Shanghai, kriminal, kulong.
Ang investigasyon sa niraid na Pogo Hub na Zun Yuan Technology Incorporated nagsanga sa koneksyon umano sa Pogo ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo bilang dating incorporator ng may-ari ng lupa kung saan ito nakatayo, bagamat nag-divest na raw siya dito. Sa pagdinig ding yon, naungkat ang duda sa pagkatao ng alkalde. Labimpitong taong gulang na kasi siya noong mairehistro ang kanyang Certificate of Live Birth. Sa birth certificate niya, Pilipino ang tatay niya, pero sa mga negosyo, declared ang tatay bilang Chinese. At kalaunan, lumabas na noong April twenty twenty-one lang siya nagparehistro bilang bagong botante sa Bamban. Tanong noon ni Senadora Risa Hontiveros kung totoo kayang Chinese si Mayor Guo. Kahapon, dumalo si Mayor Guo sa flag raising ceremony ng munisipyo ng Bamban base sa post sa kanyang Facebook account. Nakipagpulong din siya sa ilang opisyal pati mga kapitan ng barangay. Pero wala sa kanyang tanggapan kanina si Mayor Guo at nang ilang beses balikan ng G M A Integrated News simula kahapon. Noong twenty twenty-two proclamation rally niya, bago manalong mayor ng Bamban, batid na ni Guo ang mga tanong sa kanya.
Marami po nagtatanong, sino daw po si Alice Guo? Ako po si Alice Guo, taga Barangay Virgen de los Remedios. Ang nanay ko po ay Pilipina. Ang tatay ko po ay isang Chinese. Ako po ay isang Filipino citizen at may pusong Bamban.
Noong twenty twenty-two elections, tumakbo si Guo bilang independent candidate. Gumugol siya ng mahigit one hundred thirty-four thousand pesos sa kampanya batay sa kanyang Statement of Contributions and Expenditures o S O S E na inilabas ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Sa kanyang Certificate of Candidacy naman na nakuha ng G M A Integrated News Research sa COMELEC Central Office, nakasaad na ipinanganak siya sa Tarlac-Tarlac noong nineteen eighty-six. Nakasaad din ditong noong October twenty twenty-one ay mahigit labing walong taon na siyang residente ng Bamban. Nakausap ko ang kapitan ng Barangay Virgen de los Remedios sa Bamban at sinabi niyang nakikita na niya noon si Guo.
Mga two thousand five, nakikita ko na, nakikita ko na si, si Mayor.
Nakita rin umano ng kapitan ang ama ni Guo at isang kapatid, pero hindi ang ina nitong Pilipina. Ayon kay Senador Win Gatchalian, may natagpuan daw sa Pogo Hub na bill ng kuryente na nakapangalan umano sa alkalde. Isa rin sa mga natagpuang sasakyan sa Pogo ay nakarehistro kay Guo. Tinext, tinawagan at in-email namin ang lahat ng alam naming available contacts ni Mayor Guo, pero hindi siya sumasagot. Pero dati nang itinanggi ni Guo na may kinalaman siya sa mga iligal na aktibidad sa Pogo Hub. Ang sasakyan na nakapangalan sa kanya ay matagal na raw niyang naibenta at dahil siya ang dating may-ari ng lupa ng Pogo, baka raw hindi na naalis ang kanyang pangalan sa record ng Electric Cooperative. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Halos limampung sentimo kada kilowatt hour ang dagdag singil ng Meralco ngayong Mayo. Mas mataas pa ang dagdag singil ng mga kooperatiba sa ilang lalawigan dahil sa pagmahal ng biniling kuryente mula sa Wholesale Electricity Spot Market o W E S M. Saksi si Maki Pulido.
Ang magkakasunod na red at yellow alert dahil sa pagnipis ng supply at reserbang kuryente, ramdam na sa bill ng mga customer ng Meralco ngayong Mayo. forty-six centavos per kilowatt hour ang itinaas, kaya eleven pesos and forty-one centavos na per kilowatt hour ang singil sa consumer. At kung kumokonsumo ka ng two hundred kilowatt hours, nasa ninety-two pesos ang dagdag sa inyong bill. Pinakamalaking ambag ng pagtaas ay pagmahal ng biniling kuryente ng Meralco mula sa wholesale electricity spot market noong mag-red at yellow alert dahil sa kakulangan ng supply at reserbang kuryente.
Kapag may alert levels, that simply means there is pressure as far as demand is concerned na nagkakaroon din ng impact sa presyuhan.
Kaya ang bill ni Annie mula eight thousand nine hundred pesos nitong Abril, ngayon thirteen thousand seven hundred pesos na. Nagpalaki pa sa kanilang bill ang paggamit ng aircon dahil maghapong nasa bahay ang anak niya, bunsod ng suspendidong face-to-face classes.
Sobrang init, ma'am. <laughs> Tinitiis lang po namin dati. Kaya lang hindi kaya eh.
Kung ang mga taga Metro Manila umaaray sa halos limampung sentimong dagdag kada kilowatt hour, mas masakit sa bulsa ang eighty-six centavos kada kilowatt hour na dagdag para sa mga customer ng Visayan Electric. Ibig sabihin, one hundred seventy-two pesos ang dagdag sa bill ng mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hours. Dahil din daw yan sa pagtaas ng presyo ng kuryente na kinukuha mula sa W E S M. Mas mataas ang dagdag singil sa ilang lugar sa mga probinsya na lahat ng isinuplay na kuryente ng mga electric cooperative binili sa spot market. Sa Catanduanes, mahigit seven pesos ang dagdag singil, kaya thirteen pesos per kilowatt hour na ang singil sa kuryente. Sa Dumaguete naman, four to five pesos per kilowatt hour ang dagdag singil. Sabi ng Philippine Rural Electric Cooperatives, maaaring umutang sa anti-bill shock program ng Land Bank ang ilang miyembro nila para pautay-utay sa halip na one-time big time ang babayaran ng kanilang mga customer.
Wala po talagang ibang pamamaraan kundi babayaran pa rin po ng uh, mga consumers yung pagtaas ng presyo ng generation.
Dahil ganito na lang ang epekto sa atin ng pagsipa ng generation charge, sabi ng Power for People Coalition, dapat imbestigahan ng mga korporasyon sa likod ng mga pumalyang planta kaya't nagka-red at yellow alert sa kasagsagan ng tag-init. Maaari raw kasing kumita ang mga ito sa spot market dahil nagbenta ng mahal na kuryente ang iba nilang mga planta.
Ipinapakita doon sa datos din mismo at reports ng mismong uh, government agencies na kung sino yung mga nag-enforce shutdown, sila din yung ilan sa mga kumpanya na nagbabato ng kuryente doon sa uh, merkado na napakataas na ng presyo. Kailangan yun maimbestigahan.
Hinala rin ng ilang kongresista may kartel sa sektor ng enerhiya, lalo na raw ang halos pagkakasabay-sabay na pag-shutdown ng nasa limampung planta noong Abril na nasundan ng matinding brownout at pagtaas ng singil sa kuryente.
Wala naman po pollution na nangyari talaga. Uh, we can see, hinimay po namin yung mga generators.
Sabi ng Department of Energy, kailangan na talaga ngayon ng mga bagong planta, lalo't karamihan sa gamit natin ngayon, coal plant na sobrang luma at dapat nang i-phase out.
Kasi iba dyan, thirty years na pinipilit lang eh. <laughs> Na sige lang kasi wala pa yung replacement. Eh, nag-i-increase in demand, pero yung, yung ating power plants, eh, tumatanda na rin. So, kailangan talaga ng mga bagong planta. Not, not just to increase, but also to make it more efficient.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Mainit pero may tsansa pa rin ng ulan.
Ganyan ulit ang posibleng maranasang panahon bukas sa ilang bahagi ng bansa.
Sa heat index forecast ng PAGASA, aabot sa forty-seven degrees Celsius sa Dagupan, Pangasinan. forty-six degrees Celsius naman sa Pili, Camarines Sur at Roxas sa Capiz. Habang sa ilang bahagi ng La Union at Catanduanes, aabot naman sa forty-five degrees Celsius. May walong lugar na makakaranas ng forty-four degrees Celsius at forty-two hanggang forty-three degrees Celsius naman sa iba pang lugar, kasama na rito ang Cavite at Metro Manila.
Pero kahit maalinsangan, may tsansa pa rin ng ulan base sa datos ng Metro Weather. Posible po yan sa Northern at Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, Northern Samar, Panay Island, Northern Mindanao at Soccsksargen. Maging handa rin ang mga taga Metro Manila dahil may tsansa pa rin ng thunderstorms. Easterlies at shear line ang umiiral at nakakaapekto sa bansa.
Mas maraming Gen Z ngayon ang gustong mangibang bansa para doon makapagtrabaho. At base yan sa isang pag-aaral. Karamihan din sa kanila, mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa kaysa mapabilang sa isang grupo. Saksi si E J Gomez.
Ilang trabaho na raw ang napasok ni Amy pagka-graduate ng kolehiyo. Naghahanap ng may magandang sahod para makatulong sa pamilya. Kahit maayos ang trabaho bilang barista ngayon, gusto pa rin daw niyang mangibang bansa kung may oportunidad.
Actually, tinutulungan ko magpagawa ng bahay yung mama ko. Kaya talagang kinoconsider ko mag-work abroad. Bukod doon, meron din akong kapatid na pwede ko pang tulungan.
Kung kikita ng mas malaki, mas magagampanan niya ang responsibilidad bilang breadwinner ng pamilya. Ganyan din ang iniisip ng creative industry worker na si Ja.
Honestly, pay grade talaga. Kasi when you compare yung salary here sa Philippines na same expertise and skill set yung kailangan nila abroad, mas malaki yung sahod na makukuha mo abroad.
Kabilang sina Amy at Ja sa fifty-two percent na Pinoy Gen Z na nagsasabing mas gusto nilang mangibang bansa para doon makapagtrabaho. Base yan sa pag-aaral ng isang health insurance provider. Ayon sa pag-aaral, karamihan ng Gen Z o kabataang ipinanganak sa taong nineteen ninety-seven hanggang twenty fifteen nais makaranas ng new culture at personal growth na magpapataas din sa kanilang competitiveness at marketability sa global job market. Ang Gen Z ay yung mga kabataang itinuturing na fully digitally native dahil lumaki sila sa mundo ng social media at smartphones. Paliwanag ng clinical psychologist na si Rainier Ladic,
Since yung Gen Z po is one of the generation na naka-experience ng technological advancement, madali pong makakuha ng information at makita what is life outside ng ating bansa. Mataas po yung kanilang personality ng openness to new experience ng mga Gen Zs na nagmo-motivate po sa kanila to try something new.
may economic reasons din daw ang paghahangad ng mga Gen Z na magtrabaho sa ibang bansa.
Naghahanap po sila ng mga better paying na trabaho. Kasi po sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at hindi pagtaas ng sahod,
Lumabas din sa nasabing pag-aaral na mas maraming Gen Z ngayon ang pinipiling magtrabaho independently. Nagbibigay pressure at anxiety din daw kasi sa Pinoy Gen Z kapag by group o team ang pagtatrabaho.
yung the mere fact na their uh, work will be observed and evaluated, so they feel all the more anxious working with groups. Working in groups may not show yung skills po na meron sila kasi always in group po yung nakikita eh. So gusto din po ng mga Gen Zs na nama-maximize yung freedom. And this includes din po yung pakiramdam na nadadirect nila yung sarili nila and they could achieve this by working independently.
Para sa G M A Integrated News, E J Gomez ang inyong saksi.
Halos walong libo ang nakapasa sa twenty twenty-four Philippine Nurses Licensure Exam. At ang nanguna sa kanila, ang twenty-two anyos na babaeng binahagi ang mga pinagdaanan bago makamit ang success. Saksi si Maris Umali.
Hindi maikakailang Philippine pride na maituturing ang mga Pinoy nurse. Bukod sa in-demand sa buong mundo dahil sa sipag, husay at kalidad ng trabaho, malaki na rin ang kontribusyon ng mga Pinoy nurses sa global healthcare. At di ba nga't Filipino-British nurse pa ang nagturok ng kauna-unahang COVID nineteen vaccine? Pati na ang mga Pinoy nurses na buong dedikasyon nagsilbi noong pandemya. Ngayon may bago na namang henerasyon ng mga Filipino nurse sa pagpasa ng mahigit pitong libong nursing graduate sa May twenty twenty-four Philippine Nurse Licensure Exam.
Ang top-notcher sa kanila, ang twenty-two anyos na si Abigail Escueta Kayanan ng Saint Jude College Dasmariñas, Cavite na nagkamit ng pinakamataas na score na ninety-two point six zero percent. Hanggang ngayon, hindi pa rin daw siya makapaniwala sa nakamit na tagumpay.
Hindi pa rin po talaga nagsisink in sa akin. Parang nasa cloud nine pa rin po ako. Hindi po ako nagugutom. <laughs> Hindi po ako nakakaramdam. Hindi ko po alam mararamdaman ko. Pero sobrang saya ko po.
Hindi raw biro ang pinagdaanan niya sa pagre-review para makamit ang childhood dream na maging isang nurse. Nag-deactivate muna raw siya ng kanyang mga social media account para mabawasan ang distraction. Hindi na rin siya gumigimik at subsob din daw talaga siya sa pag-aaral. May pagkakataon daw na pinanghihinaan siya ng loob pero ginamit daw niyang inspirasyon ng tita niyang nurse, pati ang mga magulang.
Inspiration ko din po talaga yung mama tsaka papa ko kasi gustong-gusto ko po sa kanila iparanas yung masarap na buhay and ang fulfilling po nun bilang anak kapag mapoprovide mo po yun sa parents mo.
Sa ngayon, nagkasya na lang muna si Abigail sa cake at bulaklak na bigay ng kanyang eskwelahan dahil wala pa raw silang budget para magdiwang. At ang plano raw niya, magsilbi muna sa eskwelahan at sa bayan. Kaya sabay daw siyang magtuturo at magnanurse.
Pinanata ko din po kasi talaga na kapag binigay po sa akin to ni Lord, isha-share ko yung knowledge ko din. Magtuturo po ako dito. Mm.
Magpa-practice ka as a nurse?
Sa ngayon po, gusto ko din po mag-practice as a nurse dito po sa Pilipinas, lalo na po sa public hospital.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Muling tatapak sa boxing ring ang dating heavyweight champion na si Mike Tyson. Makakalaban ng limampu't pitong taong gulang na si Tyson ang dalawampu't pitong taong gulang na YouTuber turned boxer na si Jake Paul. Ayon kay Tyson, ang pagbabalik niya sa boxing ring ay para patunayan sa mundo na nanatili siyang great fighter. Sa July twenty, gaganapin ang laban ng dalawa sa Texas sa Amerika. Ito ang unang professional fight ni Tyson matapos magretiro noong two thousand five. Ang White Sand Beach at rock formations na dinarayo sa Calayan, Cagayan.
At ang makapal na hanay ng bakawan sa Sasmuan, Pampanga. Yan ang biyaheng saksi ni Chris Zuniga ng G M A Regional T V, One North, Central Luzon.
View that will take your breath away? Marami niyan sa Pilipinas. Gaya sa San Miguel, Catanduanes. Adventure by the river ang mae-experience sa Tagbak River Ecotourism. Bukod sa malinaw na tubig na masayang paliguan, pwede ring mag-cliff jumping. May nagagandahan ding rock formations. Ang ilog ay bahagi ng natural park at protected areas ng Catanduanes.
Perfect din para sa picture taking ang Sasmuan Bangkong Malapad Critical Habitat and Ecotourism Area sa Pampanga. Atraksyon doon ang kanilang bakawan at ang mga bunga ng tinatawag na pagatpat o mangrove apples pwedeng gawing juice. Isang oras na boat ride lang, matatanaw na ang ganda nito. Mula naman sa Burol, matatanaw ang White Sand Beach at rock formations sa Calayan, Cagayan. Marami ring nakatanim na Australian pine trees, kaya presko ang hangin. May exciting naman na karera ng mga bangka o bangkathon sa La Union. Nasa dalawampu't dalawang mangingisda ang lumahok. Mano-mano ang pagsagwa nila para makarating sa finish line. Para sa G M A Integrated News, ako si Chris Zuniga ng G M A Regional T V one North Central Luzon, ang inyong saksi.
Jam-packed ang fan meeting ni South Korean actress Park Min-young na ibinahagi pa ang mga natutunang Filipino words.
Si Paolo Contis naman may sagot sa pag-unfollow sa kanya sa social media ni Yen Santos. Ating saksiyan.
Isang magandang no comment.
Yan ang naging pahayag ni Paolo Contis matapos siyang i-unfollow ng kanyang girlfriend na si Yen Santos sa Instagram. Nag-delete rin si Yen ng photos nila ni Paolo sa kanyang I G feed. Dahil dito, usap-usapan ng umano'y breakup nilang dalawa.
As I always say, um, masyado na kayong may alam sa buhay ko. So I'd like to keep it personal, my personal life personal.
Si Paolo nakafollow pa rin sa aktres base sa kanyang I G profile. Sinagot ni Paolo ang mga tanong sa premiere night ng bago niyang pelikula kung saan very proud ang aktor sa kanyang role bilang gay M M A fighter. Challenging din daw ito dahil kinailangan niyang magpapayat at sumailalim sa ilang physical training. Avisala mga kapuso! Pati si Gabbi Garcia nakisali na rin sa makeup transformation trend. Ipinakita ni Gabbi ang pag-transform niya bilang si Sang'gre Alena na ginampanan niya sa Encantadia. Kasabay niyan ang paghamon ni Gabbi sa iba pang Sang'gre na kumasa sa challenge.
Jam-packed naman ang fan meeting ni South Korean actress Park Min-young sa Manila last weekend. All-out support ang fans sa performance ni Min-young on stage. Ilang Filipino words din ang natutunan ni Min-young sa event.
Ang
Gina G ng aktres sa Q and A na ikinatuwa ng fans. Para sa G M A Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
Sa basurahan ng tuloy ng mga manggangyan sa Laoag City, Ilocos Norte. Ayon sa may-ari, natengga sa truck ang limang toneladang mangga habang nakapila para maibenta sa planta.
Dahil sa ilang araw na paghihintay, hindi na pumasa sa quality check ang mga mangga hanggang sa mabulok na lang. Aabot sa isang daang libong piso ang halaga ng mga nabulok na mangga. Nasa real world na talaga si Barbie at siya ay nasa Batangas. <laughs>
Gayang-gaya ng isang Batanggenyan sikat na manika.
Ari nga ho pala ang aking morning routine. Pagkagising ko, suklay-suklay, ayos-ayos.
Mula sa blonde na buhok, sa kikay na pananamit na madalas kulay pink, pati sa kilos at galaw, lookalike na ng manika si Trisha Mirambil. At bukod sa pagbibigay ng good vibes sa kanyang mga video, isinusulong din daw ni Trisha ang mental health awareness.
Mga aso naman ang nagpalit ng anyo sa Cebu. Ang isa naging kulay dilaw para maging kamukha ng isang sikat na cartoon character. Mukhang panda ang dalawang chow-chow at ayon sa kanilang fur parent, ligtas sa mga ginamit niyang pangkulay sa mga alaga. Salamat Igan sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.